Oo na.
Ang taas naman yan.
Magandang, maganda, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po ay kasalukuyan nagbubutas kami. Narito po ang aming binubutas. Napasingaw na po ito. Mga kasama natin dito yung sinakapatid na Edmar, siya pong pumapalo. Ayan po. At saka sinakapatid na Kim, cameraman. Si kapatid na Mario. Si kapatid na Buboy, nandoon. Nagtatago sa likod. Ayan mga kapatid, nakakulay pula mga kapatid. Oh, Valentine's pa eh, Valentine's.
Birthday! Happy! Happy birthday!
Birthday pa.
Ay, ko, may tatago na naman.
Tatago ba na naman?
Tanga na talaga yan, oh.
Oras nga pala nga natin ngayon mga kapatid is alas 8 ng umaga mga kapatid. February 26, 2025 mga kapatid. Na habang binubutas po ito ni kapatid na Edmar, ang tropa po ay nakuha ng sako. Tapos ang kutsara ay ating iabot mga kapatid. Ayan na po. Shoutout nga pala sa lahat ng OFW at saka sa lahat ng mga followers ko. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Siya nga pala mga kapatid, may bagong content ako mga kapatid. Tutulong po tayo sa mga nangangailangan. Yung mga, pag may nakita tayong mga mas mahirap pa sa akin at mayroon man tayong itutulong, atin pong tutulungan, pero atin pong ibibidyo sila mga kapatid. Kahapon nga pala mga kapatid, mayroon akong nakitang isang matanda nagtutulak ng kariton. Nagtitinda pala, akala ko namumulot kasi marami siyang pinupulot sa kalsada. Yung pala nagtitinda ng gulay mga kapatid. At atin pong tinulungan mga kapatid para hindi siya abutin ng init. Delikado mo kasi napakainit ngayon. Baka siya'y atakihin pa. Atin na pong binili ang kanyang tinda lahat. Tapos atin din naman ipinamigay. Hindi ko lang nakuha ng camera yung pamimigay kasi tapos na po ako mag-vlog. Ganun po ang ating panibagong content mga kapatid. Maghahanap tayo ng mga nangangailangan, ating pupuntahan, ating tutulungan.
Di ba nagtama ka dito?
Habang may itutulong tayo.
Do. Ha?
Ito mga kapatid, ano nga pala ito? Metal, oh.
Ah, gano'n.
Ah, kakawa na yung harap na yan. Kapatid.
So, pwede naman ito ilagay sa likod, no?
Oo, oh, doon.
Ayun, para pagdating na magbubutay, dalawa na kukunin nila.
Oo, oh, doon na ilalagay yan.
Balat.
I love you too.
So, mga kapatid, tayo po dadakot. Tayo lang maglalagay ng
Oo. Oh.
araw. Christmas, mga kapatid, para sa ating kalusugan.
Kiniik na araw.
Saka naglagay na rin ako ng gloves, mga kapatid.
Oo. Yun. Ah.
Mo muna. Matabang.
Okay na natin to, baka dakutin pa ng iba.
Ba, hindi na. Sinitaas tayo na. Ayan.
Yo.
Babae.
Babae, babae. Sabi nga sa lakarin.
Ito kanyang gamit. Mga gamot, mga kapatid.
Kung may dumaan na anghel. Pakatahimik.
Mga kapatid!
Oy, mga kapatid! Ito na po.
Ito po, babae po, aming inaalis. Lilibing po mamaya.
Oh, tumahimik na naman.
Shout out po sa mga kumpare ko dyan sa Amaya, sa Biga. Sana lagi kayo mag-iingat.
Yun.
Maraming salamat.
Kala ko kupal.
Oh, yun, sa shoutout. Oh, nahinga ng malalim eh. Ayaw pa eh, oh.
Shout out po sa taga Mulawin. Sa aking bayaw. Sana eh, maging malusog kayong katawan, mag-ingat, pampalakas ng katawan.
Ken, wala ka bang isa shoutout, Ken?
Maraming salamat.
Pinakabago at pinakabata.
Yan, dalawang camera pa nakatutok sa'yo.
Galing
Guam.
Sampalukan. Kaya mukhang maasim.
Huli natin yan eh. Nagluluk din eh.
Yun mga kapatid, narito na po ang buto
Ano po yung ulo?
So, pasa
na nasa ataol.
Kaya mga kapisan, yan na.
dyan.
Tinanggal ng
Papasa natin
Ikatin.
buto.
dyan. Diyan muna natin lagay.
Pasa mo, repeat.
Bali, panglima ito mga kapatid.
Panglima na yan.
Ha?
Ngayon namin na lang iimisin ito at lilinisin itong loob. Oh, bitaw, bitaw. Okay.
Okay.
Okay, lagay mo ito sa loob.
Ito po ay naipagbebenta pa po sa junk shop.
Pagdating ng magbubuti, atin ituturo yan. Yung mga kapatid, atin na lang linisin ito.
So yun, hanggang dito na lang ating video. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-follow, and mag-share. Subscribe na rin ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Siyempre.
Ayan, pinasok na po ni kapatid. Kapatid!
O yun mga kapatid, ayos na po ito. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang notification bell para laging updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.